Hello mga viewers! Sa ating video ngayon, tatalakayin natin ang mga dahilan kung bakit tumataas ang bilang ng white blood cells sa katawan. Ang white blood cells o W B Cs ay bahagi ng ating immune system na tumutulong labanan ng impeksyon at iba pang sakit. Kaya't alamin natin ang mga posibleng sanhi ng pagtaas ng W B Cs. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health tips and advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. At ito ang ilan sa mga dahilan ng pagtaas ng white blood cells. one. Impeksyon. Kapag may impeksyon sa katawan tulad ng sipon, trangkaso at iba pang sakit, nagiging aktibo ang immune system. Bilang tugon, nagpapalabas ito ng mas maraming white blood cells upang labanan ang mikrobyo o pathogens na nagdudulot ng sakit. two. Pamamaga. Ang pamamaga ay maaaring dulot ng mga kondisyon tulad ng arthritis o mga autoimmune disorders. Sa mga ganitong kaso, nagkakaroon ng pamamaga sa kasukasuan, kalamnan o iba pang bahagi ng katawan. Bilang tugon, naglalabas ang immune system ng mas maraming W B Cs upang labanan ang pamamaga at ayusin ang nasirang bahagi ng katawan. three. Stress o trauma. Kapag ang katawan ay nakakaranas ng matinding stress o trauma, naglalabas ito ng mga kemikal na nagpapataas ng bilang ng white blood cells. Ito ay bahagi ng natural na proseso ng katawan upang protektahan at pagalingin ang sarili mula sa pinsala o matinding pagkapagod. four. Cancer. Ang ilang uri ng cancer tulad ng leukemia at lymphoma ay maaaring magdulot ng abnormal na pagdami ng white blood cells. Sa mga kondisyong ito, hindi normal ang paggawa ng W B Cs, kaya't patuloy silang dumadami at nagiging sanhi ng mataas na bilang ng white blood cells sa katawan. five. Reaksyon sa gamot. May ilang gamot tulad ng corticosteroids na maaaring magdulot ng pagtaas ng W B Cs bilang side effect. Ang mga gamot na ito ay maaaring makaapekto sa normal na produksyon o distribusyon ng white blood cells sa katawan. six. Mga sakit sa dugo. Ang ilang pangunahing karamdaman sa dugo tulad ng polycythemia vera ay maaaring magdulot ng labis na produksyon ng dugo, kabilang na ang white blood cells. Dahil dito, nagiging mas mataas ang kanilang bilang kaysa sa normal. Maraming posibleng dahilan kung bakit tumataas ang bilang ng white blood cells mula sa impeksyon, pamamaga, stress, trauma, cancer, reaksyon sa gamot hanggang sa mga sakit sa dugo. Mahalagang mapatingnan sa doktor kung may mataas na bilang ng W B Cs upang matukoy ang eksaktong sanhi at mabigyan ng tamang medikal na gabay. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panunood!